Mga Awit twenty-one. Pagpupuri sa pagtatagumpay. Kanta ni David upang awitin ng punong mang-aawit. Natutuwa ang hari, Yahweh, dahil sa bigay mong lakas. Dahil sa iyong tulong, siya ay nagagalak. Iyong ibinigay ang kanyang inaasam. Ipinagkaloob mo ang kanyang kahilingan. Nilapitan mo siya't lubos na binasbasan. Dalisay sa gintong korona, sa ulo niya'y inilagay. Humiling siya ng buhay at iyong ibinigay, ng mahabang buhay na magpakailanman. Dahil sa tulong mo, dakila ang kanyang karangalan. Dangal at kadakilaan sa kanya'y iyong ibinigay. Pagpapala mo'y nasa kanya magpakailanman. Ang iyong patnubay dulot sa kanya'y kagalakan. Sa kataas-taasang Diyos ang hari ay nagtitiwala. Dahil sa tapat na pag-ibig ni Yahweh, di siya nababahala. Dadakpin ng hari ang lahat niyang mga kaaway. Bibihagin niya ang bawat isa na sa kanya'y nasusuklam. Sa kanyang pagdating, sa apoy sila'y susunugin. Sa galit ni Yahweh, sa apoy sila'y tutupukin. Walang matitira sa kanilang lahi, sapagkat sila'y lilipulin ng hari. Sa masasamang balak nilang gawin laban sa kanya, walang anumang magtatagumpay sa mga plano nila. Sila'y kanyang papanain, sila'y uurong at patatakbuhin. Pinupuri ka namin, Yahweh, sa taglay mong kalakasan. Aawit kami at magpupuri dahil sa iyong kapangyarihan. Amen.